Kag sa numero uno sa mga balita subong at lao, ginakabig garoni ni Vice Mayor Seed Familiaran ng isa ka political harassment ang natabo nga pagpasaka sa reklamo sa ila sa ombudsman sa tatlo ka mga anay job order nga nag ginapaobra sila sa sulod sang balay sang BC Alcalde. Yari ang report. Tatlo ka tuig nga naging job order worker ang anay barangay kagawad sa Bacolod pero humalin sa 2019 hasta 2021 iyagin pahayag nga sa sulod balay siya ni Vice Mayor Alcid Familiaran nagatrabaho sa Bailo nga sa Bacolod City Government Center. Ang hindi niya mabatas ang ginaligar pagbaltrato sa iya sa misis sang BC Alcalde nga anay administrative officer sa General Services Office. Uh, pag GO, GO sa dress Pag pandemic ako nung uh, bulig, kami isang iyang ako sinira ng G.O. man na da man ka sa syudad si pero da man pangbutok pangutok sa ilang balay. Gani isang Abril 14, isa siya sa tatlo ka mga anay J.O. na nagpasaka sa reklamo sa Office of the Ombudsman for the Visayas. Ang sakit ang napatsagun, magwanta ko ubra, pero ang pagyaw-yaw niya sa akong papasipala, ang mga hindi ko na palipatan sa bilipong pinabuhin. Asta sukun. Was ma ko na. Sakit ang ko, amak mo malung ka nga gagga ka nga ka. Halin kani, Kung Kumura na asasudaan, hindi pa bangod niya sa akon nga hindi ka akong kukunong sudaan sa store. Kaya may ka na bala nga ako nga karupok, isipon mo, pagpabangod mo, hindi ka Dua pa sa mga lalaking tag agriklamo ang nagaligar, yaginimo sila nga personal driver kag masami hardinero sa BC Alcalde. Wala pa sa may nabaton nga kopya sa reklamo si Vice Mayor Familiaran. Pero iyagin pathag nga sa nag-COVID-19 pandemic, sa iya nga balay nagtrabaho ang mga job order workers nga nagpreparar sa mga pagkaon kag ginahanglanon sa mga apektado nga pumuluyo. Para sa iya, isa ka political harassment ang reklamo batok sa iya kag sa iya nga asawa. Ilabi na karon nga nagahilapit ng adlaw sang pinili Wala ako nakabenefit ang family ko wala na sa sina nga pag nila diri sa aton panimalay ang publiko amo ang nakabenepisyo sina sa uh, aton outreach program nga ginahimo again sulit naton using our personal resources i think kun indi ko magsala lapit isa ka or more than a year ang ina nga isyo nga politically motivated ang timing eh, during election para gubun ang aton ngalan. Si Familiaran ang nagapapili karon sa pagka-alkalde sang syudad batok kay incumbent congressman Greg Gasataya. Nagapati siya nga kasubong sa mga reklamo nga pasakaman batok sadto sa iya, ining man nga mabasura.